Kayo ba'y madalas magmaneho sa gabi? Alam nyo ba kung paano ginagamit ng tama ang mga ilaw na nakakabit sa, sa ating sasakyan? So panoorin po natin tong video na to, ituturo ko po sa inyo. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Eric at ito po ang inyong Pinoy Defensive Driver. Ah, pasensya na po, medyo matagal po tayo bago nakabalik. Ako may busy sa aking trabaho. So maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Ngayon po, turo ko po sa inyo lahat paano gamitin ng tama ang ating mga headlight, signal light, at mga ilaw na nakikita nyo po sa labas ng sasakyan natin. Yan po ay napaka-importante. Kaya tara, umpisahan na po natin. Umpisahan po natin sa fog lamp. Ang fog lamp po ay makikita po yan sa pinakababa ng bumper natin. Dalawang ilaw po yan na medyo katamtaman lang po ang laki. Ngayon, may sariling switch po yan, may on and off. So may tamang paggamit din po dyan. Pwede nyo siyang i-on kapag kailangan, patayin nyo kapag hindi kailangan. So paano ba siya gamitin? Gamitin nyo siya pag malakas ng ulan at makapal ang fog. Ngayon, ang fog lamp nakakatulong yan pagka zero visibility, dagdag po yan ng ilaw para sa sasakyan nyo para kayo po'y makita ng inyong nakasalubong. So pag maganda naman po yung uh, panahon, hindi niyo naman po kailangan buksan yan. Kasi hindi niyo na rin po naman matatanaw yan kasi yan po ay nasa pinakaibaba po ng bumper. So usually nakatutok lang lagi yan sa kalsada na magdadagdag liwanag sa harapan ng sasakyan ninyo para kung sakaling makapal yung fog or sobrang lakas ng ulan, para kitang-kita po kayo ng inyong mga uh, nakakasalubong at nakikita rin po kayo pag tinitignan po kayo sa um, side mirror po natin. So kung maganda naman yung panahon, hindi nyo na po kailangan buksan yan para tayo po ay hindi makasilaw sa kapwa po natin motorista. So hindi porket bumili kayo ng sasakyan, may fog lamp yan, eh, lagi nyong gagamitin every night. Hindi po, may tamang paggamit po dyan. Pag makapal ang fog sa kalsada at sobrang lakas po ng ulan. Yan po ang tamang paggamit. Dito naman po tayo sa automatic ng headlight. Ito po yung switch ng automatic headlight. Pag tinapat nyo po yung switch na yan sa auto, yung headlight po ninyo kapag nakaka-detect na medyo madilim tulad ng tunnel sa kalsada kahit araw, umiilaw po yan. So usually pag uh, nakatapat po dyan yung switch nyo, naka-on, so pag nakaka-detect siya ng medyo madilim, automatic po yan umiilaw. And then pagdating ng mga six P M or six thirty ng gabi, kusa na pong umiilaw yan.
Dako naman po tayo sa park light. Park light switch, makikita nyo po yan sa left lever kasama ng ating, um, switch ng signal light. So yung sa kanan po na sa video, yan po yung indicator nyo sa dashboard kapag naka-on po ang inyong park light. So itong nasa taas po, front and back, yan po yung iilaw kapag naka-switch on po ang ating park light. So paano ba ang tamang paggamit ng park light? So usually binubuksan po yan, ino-on po yan pagsapit ng mga six ng gabi. Basta medyo makulimlim or madilim na siya, pwede nyo pong buksan yung inyong park light. And then, kapag kayo po ay nagbaba sa isang sa gilid ng kalsada or kayo may inaantay na isasakay, pwede nyo pong i-on ang inyong park light para po alam ng ibang motorista na merong driver sa loob at umaandar po ang inyong sasakyan. Mas maigi na po yan ang tamang paggamit ng park light kaysa po habang nag-aantay kayo sa gilid ng kalsada, hindi naman kayo sira. Hindi naman sira yung makina nyo, hindi sira yung sasakyan nyo, tapos naka-hazard po kayo, nag-aantay kayo, nakapark kayo sa gilid ng kalsada. Mali po ang gamitin ang hazard light. Ang tamang ginagamit po na ilaw dyan ay park light. Kaya nga po siya tinawag na park light. Hazard light naman po tayo. Yung nakabilog po na kulay pula, yan po yung pinaka-switch ng hazard light po natin. So, pag pinindot nyo po yan, sabay-sabay pong iilaw lahat ng signal light po natin. Yung harapan at sa likuran. Paano nga ba ginagamit ng tama ang hazard light ng isang sasakyan? Una po, ginagamit po ito kapag may totoong may sira ang inyong sasakyan, emergency, tumirik ang sasakyan nyo, hindi umaandar, nakabalagbag sa kalsada. Yun, gamitin nyo po ang hazard light ninyo para alam ng mga tao na may problema yung sasakyan nyo. So, malayo pa lang, iiwasan na po kayo ng mga sasakyan na paparating dahil po uh, may problema po ang inyong sasakyan. Pangalawa, ginagamit din po ang hazard light kapag kayo po ay may emergency. Halimbawa, meron po kayong isusugod sa ospital, pwede nyo pong switch on yan and then buksan nyo pong headlight ninyo, sabayan nyo po ng busina para sa lahat ng kalyeng madadaanan nyo, pararaanin po kayo ng mga iba pang motorista natin para kayo po ay madali, mabilis na makarating sa ospital. Yan po ang tamang paggamit ng hazard light. Ngayon naman, babanggitin ko naman po ngayon ang mga maling pamamaraan sa paggamit ng hazard po natin. So unang-una, ito, malimit ako makakita nito. Yung pumaparada kung saan saan kalye, lalo na pag rush hour. Yung iba nag-aantay, may binibili, may pinipick up ng matagal. Bawal po tayo mag-park ng matagal sa kalsada. Ang pwede lang po natin gawin, mag-drop lang po tayo and then mag-pick up. So yung iba nagpa-parking, nagha-hazard, kahit matagal, traffic na.
Mali po yun. Kung hihinto po kayo, medyo may kukunin kayo, magpipick up kayo, may matatagalan kayo ng ilang mga sabihin natin mga one minute, two minutes. Mas maigi po, gamitin nyo lang po yung park light. Umaga or gabi, pwede nyo naman pong i-on yan eh. Malalaman lang din po ng ibang motorista kung ka-, ang sasakyan ba ay may tao or wala. Dahil nakita nila na bukas po ang inyong park light. Hindi nyo kailangan po gumamit ng hazard light. Pangalawang maling pamamaraan ng paggamit ng hazard light. Kapag malakas ang ulan, usually yung iba nag-hazard. Mali po yun. Huwag nyo pong gagawin yun. Dahil oras na nag-hazard kayo kapag malakas ang ulan, medyo, uh, mababa yung visibility nun, medyo madilim. Kasi nga, malakas ang ulan. Kapag naka-hazard light po kasi kayo, <clears throat> hindi nyo na po magagamit ang mga signal light niyo. So, <clears throat> uh, wag po natin gawing manghuhula yung mga nasa likuran natin at nakakasalubong natin kung saan kayo pupunta. Magiging <clears throat> lamang po ang aksidente kapag ganon. So, mas maganda pa rin po kung malakas ang ulan, buksan nyo lamang po yung, um, headlight po ninyo at kung yung may fog lamp yung sasakyan nyo, buksan nyo na rin po. Kasi nga, malakas ang ulan, ang importante kapag malakas ang ulan ay ang visibility po ninyo. Nakikita kayo ng mga nasa salubong nyo at mga sumusunod sa inyo. Yun po ang importante. So, huwag nyo pong gagamitin ng hazard light. Mali po yun. Pangatlong mali sa paggamit ng hazard light naman ay yung mga nagmamadali. Pipindutin nila yung hazard light nila, tapos magmimistulang ahas sa kalsada, palipat-lipat ng linya, ya, nagmamadali. Mali po yun. Um, huwag po nating uh, gamitin ang hazard light bilang exemption na lahat pwede mo nang gawin sa kalsada kasi naka-hazard ka. Mali po yun. Gamitin lang po natin ang hazard kapag may emergency po. Huwag natin gagamitin yan para lang padaanin tayo dahil naka-hazard tayo. Hindi, mali po yun. Pang-apat naman po na maling paggamit ng hazard light, yung habang bumabay, bumabaybay sa kalsada, ah, gigilid siya kasi magbababa. Hindi pa nakakagilid, nag-hazard na. Mali po yun. Unahin nyo po ang signal light na gamitin ba- habang kayo ay gumigilid para alam ng nasa likuran nyo na kayo ay kakanan or kakaliwa. Kasi pag nag-hazard po kayo, lahat po sila huhulaan nila kung saan po kayo pupunta. So, wag muna nating uh, sanayin po na ganun. Kapag gigilid po kayo, kaliwa man or kanan, gumamit po tayo ng signal light. Wag po ang hazard light. Okay po. Signal light. Right signal. Kapag tinulak nyo po yung lever pakanan, syempre iilaw yung indicator na arrow, kakanan, and then yung front light sa kanan, and then back na signal light, iilaw po yung kanan.
Then, yung left signal naman po natin, ganun din. Kapag kinabig nyo po yung lever, pakaliwa, iilaw po yung indicator sa kaliwa, and then iilaw yung kaliwa ninyong uh, signal light, and then iilaw din po yung back na signal light nyo po. Paano nga din po ba gamitin ng tama ang signal light po natin? So, ang switch on ng signal light po natin ay nasa left side ng lever po. Pag tinulak mo, papuntang kanan. Pagka hinila mo, pakaliwa. So, kailan mo ba dapat gagamitin ang signal light? thirty meters bago ka dumating doon sa kanto ng lilikuan mo, kailangan na switch on mo na yung signal light mo thirty meters. Ako po kasi uh, fifty ako kung gumamit ng signal light eh. Para malayo pa lang talaga, nakasignal na ako para alam ng kasalubong ko at nasa likuran ko kung saan ako pupunta. So, thirty meters, uh, kung hindi kayo sanay, mag thirty meters kayo, okay na po yun. Ang mahalaga kasi, um, alam ng nakakasalubong po ninyo at nasa likod po ninyo kung saan talaga kayo pupunta. Huwag po natin silang gawing manghuhula dahil kapag ka, uh, late po lagi ang pagsignal natin, minsan doon nag-, nagkakaroon ng aksidente. So, wag po nating sanayin kung kailan dumating tayo doon sa pinakakanto, kung saan tayo liliko or intersection, doon pa lang po tayo magsisignal. Mali po yun. Uh, ang, uh, may kaakibat pong aksidente po yan. Mas maganda, mas advanced, mas maganda. So, kailangan thirty meters, switch on nyo na yung signal light ninyo. And then, pumwesto na po kayo kung saan kayo liliko, sa kanan ba or sa kaliwa. Yan po ang tamang paggamit ng ating mga signal light. At kung kayo naman po ay lilipat ng linya, halimbawa kayo ay diretso yung pagmamaneho nyo, kayo ay lilipat ng ibang lane, kailangan nyo rin pong gamitin ang inyong signal light. So kapag nag-switch on ka ng signal light mo, galing ka sa diretso ng linya na binabaybay mo, pag switch on ng uh, signal light po ninyo, three seconds po bago kayo lumipat sa kabilang lane. Para safe po kayo, makita nyo, ma-check nyo muna yung mga side mirrors nyo kung talagang um, um, walang, uh, wala kayong kasabay, um, walang babangga sa inyo kung sakali lumipat kayo ng lane. So, kapag o-overtake po kayo, kailangan nyo rin po gumamit ng mga signal light. So, basta kailangan pag lumilipat kayo ng linya, kaliwa man or kanan, lagi nyo pong uh, switch on lagi yung signal light po ninyo para alam lagi ng nakasunod sa inyo kung saan po kayo pupunta. So, mas maganda rin po kasi habang nagta-drive tayo, hindi lang puro tayo, puro drive. Kailangan yung mga signal natin nakakonect din po sa nakasunod sa atin, nakakonect din po dun sa nakakasalubong po natin para naiintindihan nila kung saan ka pupunta para maiwasan natin ang anumang disgrasya.